Who influenced you to be born again?
Nang time na yun po, maraming mga pastor nagpe-pray over sa akin. Nagba-Bible study sa akin, pero sabi ko, hindi ko po pinapansin.
Oh, tapos?
Then, um, dumating lang po talaga yung panahon na parang may nagpupush sa akin na magbasa ng Bible. Nung nagbasa na ako ng Bible, doon na-realize lahat na hindi ko, hindi ko malaman, dumating yung pan, pagkakataon na nagbabasa ako ng Bible, tumutulo yung luha ko, nabab, nababasa nga ng luha yung Bible. Tumutulo yung luha ko na ako naman ang tinatamaan itong binabasa ko.
Bakit kayo umiyak kasi na, tin, nakikita mo na parang ikaw ang pinagsasabihan? Ayun ba yun?
Yun po, uh, alam nyo, binabasa ko yung Bible, para bang ang Panginoon nagsasabi sa akin, oh, stop doing wrong.
Did Jinky know what you were doing?
Ka- Catholic pa si Jinky.
Mm-mm.
Catholic pa siya, ayaw niya maniwala. I encourage her to read the Bible also. Ito pala, sarang.
How long between the time you were born again and the time Jinky decided to be born again?
I think one year.
When you were born again, did it change your lifestyle?
Alam ng mga tao, grabe yung pagbabago sa buhay ko na, na kahit ngayon, kahit anumang estado ng buhay ko, gan sarap pala ng pakiramdam na when you are get closer to the Lord, mm-hmm.
Oo. Mm-mm.
the more closer to the Lord, the more, the more you understand about the secret of the knowledge of the secret of the kingdom of God.
Na, nakita yan ni Jinky, of course.
Nakita po niya.
Oo. Eh, before you were fighting, hindi ba? Nag-aaway kayo because of the women and because of the gambling and all.
Yes po, yes po. Palagi kami nag-aaway kami ng Word of God.
So you feel that your, your family life has improved because of your conversion.
Improve. Alam niyo po, ngayon, sabi, minsan nag-uusap kami na ano, nagtatawanan kami dalawa. Sabi ko, alam mo, how many years na tayong hindi nag-aaway? <laughs> Parang, parang, hindi, how many years na tayong hindi nag-away?
Talaga.
Oh, namimiss din natin yung pag-away, no? <laughs> Pero hindi. Sabi namin, nagtat <clears throat> na, na, nag, nagtatawanan na lang kami because that's the love of God that's in our heart because we, we let Jesus live in our life.
She does not miss your having girlfriends. Nung naging born again ka, and then you fought with Marquez, that was the first time you ever lost a fight. Di ba? Na, na, na-knock out ka ba noon?
Knock out po ako. Natalo po ako.
Oh, hindi ba, hindi ka ba medyo, didn't you put the two together and say born again and then knock out with Marquez? Maybe that's a word from God telling me, ayo.
Alam niyo po, alam niyo po, alam, masaya po ako.
Oh.
Anong nangyari na yon?
Oh, bakit?
Hindi po ito, gusto ko pong sabihin sa inyo, ang, ang story talaga nito.
Sure.
Hindi ito ginagawa-gawa ko na salita kasi kinuwento ko ito before the fight of Marquez.
Ano? Anong kinuwento?
Before the fight of Marquez, nakita ko na po, pinakita na sa akin ng Panginoon na iyon ang mangyayari.
Oh.
Alam niyo po, one week before the fight, na naginip po ako na may, may, may nakita akong pulang kabayo, nasa, nasa building po ako, nasa tuktok ng building, tapos may nakita po akong kabayo na pula, nakasaka, may nakasakay, tumatakbo po, tapos ang tulin takbo, tapos may bangin po na malalim na ganun, may bangin, tapos sabi ko, Mahuhulog, nahulog po yung tumalon yung kabayo, gustong tumalon doon sa, sa kabila, o sa cross, mag-cross.
Oh. Gustong to cross, oh. But it did not.
Hanggang gitna lang, tapos talagang flat na flat yung flat na flat yung kabayo, pati yung tao na sakay.
Oh.
Tapos nagnakatingin ako ng flat na flat, tapos mga ilang isang minuto, tumayo yung tao, tumayo yung kabayo, tapos sumakay ulit, tapos gumanon, tumakbo ulit.
Tinitignan mo.
Pagkatapos ng fight ko, I realized that that's me. That's why, after the fight, anong sabi ko sa interview? Kahit panuorin nila yung interview, sabi ko, don't worry, we will rise again. That,
So you think you have a very close relationship to the Lord.
that's why, that's why, yes, kasi I surrender my life to the Lord.